Good morning! Nandito tayo ulit. So, ipakita ko lang yung ano, yung slugs, yung kumakain ng aking mga halaman. So, <clears throat> naglagay ako ng beer kagabi. So, ipapakita ko lang po sa inyo kung anong itsura nila. Diyan sa Pilipinas, I don't know if we have slugs there, but dito sa Amerika, marami. So, ayan, bumili ako ng beer sa Walmart. At ito yung, bali nakita ko itong ano na to, yung, it's not advertisement, but it's sa TikTok lang ito eh, nakita. So, itrinay ko. Kasi nga, yung bok choy ko, naubos nila. Yung, ano, binigay ni Ate Karing sa akin na tinanim ko, inubos nila. So, ayan, <clears throat> papakita ko po sa inyo. Bali, naglagay ako kagabi ng ano eh, walong, <laughs> ito, apat lang itong nakuha ko. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung iba. So, ito po, papakita ko sa inyo, ha. Ayan, ito siya. O, ayan, oh, marami. Ito naman kasi, ano, nilagay ko yung beer nung isang araw pa. Nung isang araw, ayan. So, mga ano na to, mga 3 days na to. Ito, kagabi lang. O, ayan, oh. Meron tayong, ayan. O, tapos ito. Tsaka, ayan. Oh, there's babies. Oh my goodness, there's a lot. So, sila yung kumakain ng aking halaman. And, as you can see dito. Ayan, oh. Ito, pichay yan, pichay. Doon ko nilagay yung ano, doon sa sulok. Doon ko nilagay yung beer. So, ayan, ito, ang ganda ng ating flower, yung ating roses. So, ayan, maraming tumubo. Shh! Yung aking mga, ano, oh, meron doon. Meron. May isa, malaki. Ayan.
Saan ko pa ba nilagay yung iba? Ayan yung ano, yung cuttings na mga roses nilagay ko dyan. So, hey, don't go in there. Yan, mga pusa ng aking kapitbahay. Yan, mga pusa nila. Tignan natin yung ibang nilagay ko. Ay, wala. Walang ano dito, slugs. So, ito po yung aking climbing rose. Ganda ng kulay niya, no? Ayan. Ito po cabbage. This is cabbage. Tapos ito broccoli. Ayan. Yung aking ano, spinach. Ay, ito pala yung aking celery. Meron akong, I'm not sure ilang piraso ba yung tinanim ko. Marami. Ayun pa yung ibang mga celery, oh. Binigay ni Ate Karing sa akin yan eh. Shout out sa'yo, Ate Karing. Thank you so much. Ayan. So, papakita ko rin sa inyo yung aking, ito sunflower yan. Tapos mga beans. Ayan. Ito po yung aking garden. Iniba ko yung ano, yung spot ng aking garden. So, ito meron tayong mga okra. Ito okra. Ayan. Tapos yung ampalaya. And then, we have yung ating eggplant. Meron tayong ano, ito yung klase ng eggplant, yung malalaki, yung matataba. Ito siya. Tapos, ito naman is yung Asian eggplant. Ayan, oh. Japanese eggplant, tawag nila dyan. Ito ay black beauty type eggplant. Ayan. Tapos, doon tayo ay sa kabila. Ito yung lemongrass. Ayan. Ito, pareho din Japanese eggplant din to. Tapos, yung mga yan ay okra. Tapos, ito yung ano, sibuyas. Sibuyas, yan, tinanim ko dyan sa mga gilid. Tapos, yung ampalaya. Tapos, ito garlic. Ayan. That's the garlic. Tapos, yan ay jalapeno. Jalapeno peppers. Ito naman yung ating ano, tawag dyan is the zucchini. Ayan. Tapos may mga onions din ako dito nilagay. Ayan.
Ayan. Dwarf na sunflower. Tapos, ito yung aking ano, eggplant. That's another eggplant. Tapos, yung aking gabi. Ayan, tumubo na yung ating gabi. Tapos, ito yung kalabasa. Malaki na yung ating kalabasa. Ayan. Tapos, doon ay naglagay ako ng ano, nagtanim ako dyan ng kamote. Ayan. So, yan po yung ating garden. Ito yung ating grapes. Tinanim ko to nung isang araw or last week. So, meron tayong dalawa. Gumawa ako ng trellis nila. So, ito po yung trellis niya. Tapos, I made this as a bird cage. Kasi yung mga pusa, ano, kinakatay nila yung mga ibon. Ayan, o. Naglalagay ako ng pagkain ng ibon. Ayan. Mga cardinals po yung mga ibon dito. So, ito yung isang ating grapes. Tapos, ito naman yung kanilang tubig. Meron pa silang tubig. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, hanggang sa ibaba yung ating ano, ito yung fencing para hindi makapasok yung mga pusa. Kasi nakakainis itong mga pusa na to eh. Kawawa naman yung mga ibon. So, ayan, yung ating kalamansi, malaki na. Ayan po. Tapos yung trellis ng aking kalabasa, I made that one, I think that was 2 years ago. Yeah. So, ayan. Magulo pa yung ating backyard. Ayan. So, yung binigay na Ate Milet na banana, ayan, dalawa. Nilagay ko doon sa ano yung isa. Shout out sa'yo, Ate Milet. Thank you so much. Siya yung ano, nagbibigay ng kawayan. Tapos yun yung ilalagay kong ano, Parang guard sa garden ko. Tapos ito, hindi ko pa natapos. Gagawin ko pa rin to para may pag-anuhan ako, pagtaniman ng patola. Yan. Hindi ko pa natapos. Yun yung isang ano, yung isang kalamansi. Tapos dito, ito yung ginawa kong ano, yung parang mulch. Ang tawag dito. Ito may tumubong mga garlic oh. Ita-transplant ko yan. Ang daming ano, mga sili. Ayan oh, mga sili. Tapos meron pang, di ko alam kung ano yan. I don't know what that's. I think that's potato. Potato tsaka ano, kalabasa yata yun. I-transplant ko nga sila. Ayan. So, dito ako nagtatapon ng ano, yung mga scraps sa galing sa kitchen. Para na natin kung ano. Ayan. Oh, maganda na siyang ano. Pwede na siyang pang ano, ilagay sa ating garden. Mataba ito. This is good. Okay. Thank you. Thank you guys for watching. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga video. Thank you. Have a great day. Bye-bye.